Morning guys! Ngayong araw ay panibagong vlog na naman tayo. Ngayon guys ay samahan niyo ko. Ako ay maglilinis sa aming loob ng bahay. Habang wala pang tao sa tindahan. Habang yung aking bata ay nandun sa terrace nag-walker. Maglilinis muna ako ng madali. Habang aking bata hindi pa naiyak. Yan. Ngayon guys ay kami ay katatapos lang kumain. Kakain, pahinga kami ng kaunti. Tapos may ay kami ay dito pala kami kumain sa tindahan. Tapos may ay kami pumapunta muna sa loob ng bahay. At ako nga po ay maglilinis dahil habang wala pang taong tindahan, ay ako talaga yung maglilinis sa loob ng bahay guys. Kaya pag hindi mo nilinis ang loob ng bahay, parang ang pagpasok mo pagod na pagod ka, na iwan basta. O sino nakarelate niyan na yung pag ang bahay hindi ka nakakapaglinis, pagpasok mo parang pakalasa may kapoy na kapoy ka na.
Guys, ito naman tayo sa kusina, maglilinis.
Ako'y gayaan. Tapos ngayon guys, dyan na naman tayo sa kusina. Tingnan mo yung aming labahin, sobrang dami na. Bago mo sumapit ang Sabado guys, kasi taas ko na yung labahin. Once a week lang ako naglalaba. Habang mga bata ay ano, napasok kasi walang magbabantay sa aking batang maliit. Aming bibihan. Eh, pero yung kanyang ang damit ng aming bata nilabhan. Two times a week ako naglalaba kasi alam niyo naman ang bata, matakaw magbihis. Ayan, habang ano, naghuhugas ako ng plato. Kaunti lang yung hugasin ko guys kasi pinagkainan ko lang yan. Kaninang umaga yung mga bata bago pumasok, naghuhugas na sila ng pinggan nilang pinagkainan. Para ako'y walang maraming hugasin. Para bago sila umalis, yung lababo malinis na. Ako na lang yung kakain. Kaya ang aking hugasin kaunti lang. Ang pagkatapos ko dyan guys, maghugas ng pinggan. Tapos ng aking trabaho.
Guys, dan ako maglinis. Ay, pawisan ako guys. Ah, ayun, di ba? Oh. Ako guys. Charan! Tapos na ako maglinis. Ito ay istadihan ng aking anaking. Oh, di ba? Saan na? Oh. Okay na. Tapos na ang trabaho. Ngayon, focus na naman tayo sa bata. Focus na naman tayo sa bata. Ay! Oh. Bubuhatin na natin at nagrereklamo na. Ay, tsura ko baga, oh.